Good morning guys. It's Sunday morning. It's a beautiful day. Ngayon sa sa Saint Joseph Oratory, aakyat kami doon mamaya. So, sinamahan lang namin yung mga sinamahan namin yung mga bisita namin dahil hindi pa sila nakarating dito. So, aakyat kami dyan mamaya. Andito ang hagdan niya. So, antayin namin yung kasamahan namin kasi nauna kami. So, kung makikita nyo, ayan na. Diba, dati ko lang na dinadaan-daanan, pinipicturan sa inyo. Ngayon, talagang pupuntahan na namin yan. Kaya, ayan. Aakyat kami dyan sa may hagdan. Uh, makikita nyo madaming tao yan, oh. Yan ang hagdan paakyat. Dyan. Dyan. Yun, see? Yan siya. Kaya, nag-ano yung mga kasamahan namin. Yan yung dalawa. Pwede kayong umakyat doon para mapicturan niyo siyang ano. Kahit dito pwede mo siyang mapicture. <laughs> Di, pwede mo siyang picturean dyan. Ang lawak ng parking nila dito guys. Yan. Puno. Kami eh, pinapark na nila sa ano, sa disable. Kasi nga puno na yung parking. Kaya naswertehan namin. Ayan. So yan. Akyat kami mamaya dyan. At pipicture kami mismo doon sa taas. Ayan. It's a very nice day. Swerte namin na nakapark kami. So, antay-antay pa lang kami ng konting minutes. Kasi nga, ano guys, <laughs> iikot namin itong aming bisita. So, see you on my next video guys. This is Saint Joseph Oratory. Yan, oh, yan. Oh. Yan siya. Turo ko. Yan. <laughs> Yan. So, yan ang aming galing sa Pilipinas. So, see you in my next video. Continue tayo guys ng ating video kanina na naputol. So, hinay-hinay. Kasi humihingal din ako sa pag-akyat. So, ito na ang hagdan. Ayan na siya. <laughs> Itong babae ang sinasalita. Yun. Paakyat kami sa paakyat kami sa hagdan. Ayan. Ayan. Uy, dito maganda magpicture, oh. Picture muna. Okay, guys. Yan na guys. Nagpo-photoshop tong dalawa, tatlo. Tatlong nights.
Rito, sige. Doon, doon, solo, solo.
Mas maganda doon sa taas. Picture kayo sa taas.
Solo. Hindi, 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 dito. Dito muna, sa baba. Okay, like that. Entrance eh.
So, yan. Ito ang harap sa Queen Mary.
Pasensya tayo sa'yo mamaya.
Yan ang entrance niya doon. Yan.
Okay.
Yan ang entrance, guys. Yan. Tapos yun is Notre Dame College yun.
Ready?
Yung building na yan. Eskwelahan siya. So, so ngayon, akyat na kami dito.
Okay.
Hinay-hinay. Kasi baka magsakit ang tuhod.
Pwede naman nag-bus doon eh. May bus.
Saan?
Doon.
Hindi naman pumapasok, hanggang dito lang.
Hindi.
Okay na to. Dandahan lang.
Dandahan lang. <laughs>
Ah, dito, dito lumuluhod yung nagpipiterya dito.
O noon. Ay, dito sa tabla sila.
Yung tabla.
Bakit alam na alam mo yung lumuluhod?
Lumuluhod sila kung may kasalanan ka.
Yung mga nagpipinitensya, lumalakad silang
No, no,
Oo.
luhod. Yes.
Pagtaas mo sa taon, tumudugo na yung uh, tuhod mo,
Totoo yun.
Tuhod mo.
nawala na yung kasalanan mo.
Oh my God.
<laughs> Yan ang kami. Yan ang.
Dapat, dapat pala dito ako.
Hingal-hingal, guys.
Sobrang dami kong
<laughs>
Tapos,
kasalanan.
Hingal-hingal, guys, sa likod. Oh.
uli, diretso ka kay Father, sasabihin mo, lumuhod ako dyan, lumudugo ang ulo ko.
Yan. Yan ang kasamahan ko. Humihingal.
Nawala na.
Inakyat kami doon sa...
Pag meron ka naman ginawang kasalanan, gawin mo uli yun.
Humihingal si Lola. <laughs> Yan. Yan sila. Yan sila sa likod ko.
Wala na eh. Gawin ko uli.
Gawa ka uli. Ito pa rin, mawawala naman pag lumuhod ka dyan.
Dumating ba kahapon yung ano?
Yung,
Sir, yung dumating kanina na naka-jacket na eagle?
Whew.
oh, nandiyan ka.
Whew. Hingal. Whew. Hingal, hingal. Whew.
Tingnan mo yung luluhod ka dyan.
Ay.
Lumudugo na yun.
Ay, hingal.
Oh.
Oh my gosh.
Ouais, si on réussit à rentrer dedans. C'est la première lecture là. Je sais pas à quelle heure ça c'est. Maintenant, c'est commencé à dix heures trente.
May hagdan. May hagdan doon. Pag ganun. Habol hininga.
Nalimutan ko dala yung telescope ko. Ang ganda.
Ayan o.
Pwede rito. Kuna.
Doon ang ano, doon ang Toronto, tapos doon ang Calgary.
Pagkakaya tayo, mas maganda.
Siya ang ganda, guys.
Meron akong telescope, hindi ko nadala. Nalimutan ko.
Okay.
Ah, saan na si Jenny?
Ay, hingal pa. Ayan. Kung makikita nyo, guys, yung kalsada.
Vlogger.
Kalakad ba kayo sa lookout?
Diyan ako palaging dumadaan. Pinipicture-picturean lang ito.
Kasi sa lookout mismo, sa lookout view. Kita mo yung view ng
Hingal, <laughs> hingal to the max. Sa hagdan. Ang taas. Yan. Whew. Okay, let's go. May hagdan pa siya doon, paakyat.
Chaque tuyau dégage.
Whew.
Mga Jamaican ito.
Ah.
Diyan. French yata ang mas. Ito, oh, hagdan ito. Yan oh. Itong hagdan. Ito, may picture na ako dyan sa hagdan na to, guys. Yan. Yung hagdan na yan sa likod ko. Paakyat yan, doon. So, hindi pa. Ito, gusto nyo umakyat doon? Akyat kayo. Maganda dyan. Maganda dyan. Doon, sa taas yan. Ito, papasok ito sa church. Kaya oratory entrance yan. Ito ang papasok sa church. Entrance. <clears throat> So, yan siya guys. So, ang laki nitong church na to. So, ngayon ko lang talaga siya na kuna ng video after all those years na hindi pa usang video. So, andito na kami. Kapasok na kami guys. Ayan. Akyat tayo sa escalator. Ito yan. Si Father Andre. Yan. Yan talaga ang kaliit siya. Yan ang life size niya. Yes, maliit lang talaga siya. Hindi pa siya five foot lang yata. Maliit. So, yan. Yan ang kanyang street view. Yan. Ito. Yan. Yan siya. Tapos, ito. Pavilion. Ito, Saint Famille. Ito ang mga pupuntahan natin sa taas mamaya. So, anim. Sa observatory. C R. Ha? Ano? Dito. Diyan sa banda dyan. Dito. Dito. Dito sa isang may door.
Tinatanong kita kung gusto mag-share ka, iba ako.
Eh, siyempre, di ko naintindihan. Yun. C R muna tayo. Yan ang pambabae. <laughs> Ito ang loob ng church, guys. Sandali. May mas yan ngayon, guys. Yan. Nagmamas. Ito ang loob ng church. Yan. Okay. Maya muna natin yung video natin, guys. Paakyat kami sa second floor nitong ano, observatory. Yan. <laughs> Guys, harap kayo. Say hi. Mamaya nasa YouTube to. <laughs> I-upload ko siya.
Ngayon ko lang naman talaga to actually na videohan. Kasi noon wala pa yung mga cellphone kong luma, hindi ko na ma-extract. Kaya i-document natin. Lalabas tayo dito doon sa ano na magandang magpicture kasi parang lookout din siya.
Opo.
Pag Sunday, libre pala.
Ah, wala pong bayad.
<clears throat> May bayad dito pag ano, hindi Sunday. Kasi yung mga turista na I think five dollars or ten dollars per head.
Ah. Opo. Ah, di okey sakto po pala yung punta natin po.
Yeah. Kaya nga tinanong ko yung ano kung may bayad sa parking, sabi niya, Sunday, everything's free.
Ah, okey po.
<laughs> Yeah. Yan yung aakyat pa tayo dyan mamaya, yung sinasabi ko. Ito yung ano, nakikita natin sa labas. At ito maraming souvenir dito. Ayan.
Ayaw na.
Di, hindi, hindi, hindi.
Ayaw eh. Doon?
Doon, doon, doon tayo lalabas.
Ah, doon.
Yes.
The other door.
The other door over there. Ganyan yung guys, yung mga souvenir, oh. Mga rosary, mga angels. Yan, oh, ang gaganda niya guys. Oh. Mga ano, pin. Angel pin. Tapos may washroom din dyan, may inuman ng tubig. Dito tayo lalabas. Lalabas kami doon sa parang lookout, guys. Dahil talagang yun ang usually nagpipik. Alam mo yung ano? Alam mo yung hagdan na paikot na sabi ko? Dito ang lusot nun. Ito yung hagdan, no, pababa. Yung paakyat doon na ano, ito yun. Diyan tayo bababa mamaya kung babalik sa baba. So yan yung hagdan na dapat akyatan namin. So nasa rooftop kami, guys. Ah, I mean, second part. Yan o, dyan pa, may taas pa yan. Yan o. May picture kayo dyan ni Sir Regis noon. Yan na siya guys. So, dito kami sa ano, kung magpi-picture taking. Yan kami. Yan o.
Ano, maganda?
Ang unang ano daw dito, unang apak nagkakagat doon. Oo, nagkakagat.
Meron pa isa dito sa dito, akit tayo dyan mamaya.
<laughs> Yan. Statue. Hindi, akyat tayo, tapos doon tayo magpicture din. Ito ang mga, ito yung mga nagbiyahe noon ng mga ano dito, mga praile, mga ano, yan. <laughs> French. Mga U S people na napunta dito. Ang ganda ng view dito sa taas, guys. Oh. Yan, oh. This is Montreal, guys. Kitang-kita ang view niya. Yan. Nasa taas kami yan. Kitang-kita. Yan. Yan. Kitang-kita niyo. Yung brown building na yan, guys. Yan. Is Saint Mary's Hospital yan. So, kita dito. Ayan.
At yun, yung building na yun is uh, commercial building siya. At yung isa naman doon, yung mataas na yun is University of Montreal yan. Yan. So, kita dito. So, kita siya guys. So, kung makikita nyo, yan. Nasa taas ako. At yan ang nasa likod doon sa baba. Yan na siya. Ayan.
Wait lang. Picturean ko po kayo dyan.
So, akyat ulit kami.
Tatlo po.
Akyat ulit kami doon sa ano, mamaya.
One, two, three.
So, ganda ng view. Ayan.
One.
Daming taong ano.
Vlogger mo na kami.
Ayan.
Mga wanted kamo.
Ah,